Boy Dagma, aarangkada na naman.
Oh my God.
Bagong tukod ngayong gabi.
Oh my God.
Tsamba na naman tayo. Ang ganda mga idol.
Let's go.
Good morning mga kalapatid. Good morning, good morning, good morning. Ngayong gabi ay meron tayong tukod.
Oh my God.
Meron tayong tukod na kalapati mga kalapatid. Nandun sa baba. Pupuntahan natin at huhulihin kasi meron siyang singsing.
Yes?
Ayan siya mga kalapatid.
Hello, friend.
Kamukha rin ng ating ano, ng ating quiet. May sensor siya. Kulay dilaw yung singsing. Ayan o. May sensor. Saka dilaw yung kanyang singsing. Kulay green na naman yung dumi. Ako, may dala na naman yata ang sakit to.
Surprise!
Oh. Huhulihin natin at titingnan natin yung singsing. Ayan mga idol, inabot na ako ng umaga. Hindi ko pa rin siya nahuhuli. Kasi medyo masigla siya kahit na giniginaw.
What's this?
Ayan. <laughs> Tuod kami dyan sa ilalim ng mga bakal-bakal dyan mga kalapatid. Ito, tatry na naman uli natin. Ayan. Kaso lang mga kalapatid, talagang medyo maliksi siya. Tumatago siya dun sa ano, sumasama kasi siya dun sa isang kalapati. Sa isang quiet natin. Ano kaya sa palagay ito yung mga kalapatid? Babae o lalaki?
I'm here.
Ang ganda pa naman niya, oh. Sana mahuli natin.
Oh.
Sana mahuli natin mga kalapatid. Isang hakbang na lang, isang hakbang na lang. Ayan. Ayan. Sige pa, corner, corner. Corner pa natin. Sige pa. Isang hakbang na lang. Naku, baligtad pa yung mukha niya. Kailangan dito nakaharap sa ating kamay yung mukha niya. Ayan. Kailangan kasi yung mukha niya nakaharap sa atin. Pag nakatalikod kasi, lumipad na tuluyan.
Oh my God.
Ayan siya guys, oh. Kumakain na siyang tinapay. Ayan oh.
Saan kaya galing ito? Ito yung ating isang tukod. So ang ganda nito. Mukhang masama yung kanya. May sabit din yung lalamunan.
Try na naman natin mga idol. Parang na-corner siya eh. Ayan, nako. Nako, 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 nako. Medyo parang nadala mga kalapatid. Ayan oh. Marunong. Ayan yung si Baliling namin mga kalapatid oh. Malakas siyang kumain kahit na patabingi yung kanyang ulo. Mukhang makukuha siya, mahuli yan.
Baliling, baliling.
At siya nga pala mga kalapatid, itong ating tukod kagabi ay may kasama. Itong balbo na to, yan yung kasama niya. Medyo masigla din. Hindi rin natin to basta-basta mahuli kasi wala tayo ditong pang-trap. Hindi natin to madadakma. Tingnan nyo naman, ang ganda ng paa niya oh. Gusto ko rin siyang hulihin at hugasan yung kanyang, ano, parang puro langis yung kanyang paa. Ito yung ating tukod kagabi. Medyo malungkot. Nag-iisip siguro siya. Pero ito masigla oh. Yan oh, balbon. Sana mahuli natin itong dalawa na ito mga kalapatid para matingnan natin.
Ito guys, ang kasama niya oh. Ayan oh. Balbon. Balbon siya guys. Kakatapos lang kumain dito. Ang ganda oh. May balahibo ang kanyang paa. Ah, ayan oh. Ganda oh. Ayan na, baba na. Ang ganda niya oh. May balahibo yung paa. Hulihin natin yan pag nagkataon. Titingnan natin. Ganda eh. Hugasan natin yung paa niya. Malapit nang pumasok.
Tumalikod ba? Pasok na ikaw doon.
Hirap ng buhay pag sa offshore, lalo na kapag operator.
Kulay blue na tali. Diyan ka pumasok sa loob.
Sadyang napakadelikado, buhay taya kapag nasa
Ah, lumayo eh.
Mga ka-offshore, ako pala si Anthony Gado, isang crane operator mula Oriental Mindoro.
trabaho.
Ako ang naglalagay ng mga bakal sa ilalim ng karagatan upang gasolina ipunin. Sobrang delikado, buwis buhay ang trabaho. Tiniis ko ang lungkot sa pamilya ay napalayo. Kahit na mahirap, pinakasan aking loob. Kailangan pusong bato at di basta natataob. Sipag at tiyaga, dapat marunong makisama. Samahang offshore, kailangan may harmoniya.
What?
Iba't iba ang lahi, magkaibang ugali. The best pa rin Pinoy sa trabaho, walang masabi.
I'm here! I'm here! Hirap ng buhay pag sa offshore, lalo na kapag crane operator. Sadyang napakadelikado, buhay taya kapag nasa trabaho. Hirap ng buhay pag sa offshore, lalo na kapag crane operator. Lahat ay handang titisin para lamang sa pamilya, sa bansa natin.
Kami sa offshore, nakakulong tulad sa preso. Malaki ang sahod, katawan bubog sarado. Buhay offshore, alon lagi ang natatanaw. At sa tuwing gabi naman, pula berde ng mga ilaw. Bawal ang malate, advance palagi sa oras. Kung ayaw mong pag-initan ng boss mong balasubas.
Hello, friend.
Ito ang tandaan sa tulad kong crane operator. Presence of mind, wag puro sense of humor. Isang mali, sigurado ay sabog lahat. Kailangan sa offshore.
Ayan guys, nahuli na natin. Woo!
What's this?
<laughs> Tsamba na naman tayo. Ang ganda mga idol. Ang ganda. Ano kaya itong ibig sabihin nito? Dalawang letra lang. Taga saan kaya? Tingnan na natin. Taga saan kaya ito guys? Dalawang letra lang siya. KW. KW 20 24 8 80 30. Tapos may sensor siya. Yan, may sensor. May pang-remembrance na naman tayong sensor. Yung kasama nito kagabi na may may balbon yung paa. Mailap, hindi pa natin nahuhuli. Ganda. Meron na naman tayong tukod mga idol. Ang ganda. Kagabi lang ito. Ganda oh. Yan yung pakpak niya oh. Halos pantay.
Pantay din siya, pantay. Pero payat na. Ano kaya ito? Lalaki, babae? Lalaki, babae kaya? Ah, parang lalaki. Barako. Ganda mga idol. <laughs> Nakachamba. Anong bansa yan mga idol? KW. KW mga idol. Ano kayong bansa yun? Paki-comment dito kung anong bansa yung KW mga idol. Okay. Papakawala na natin. Pero guys, huwag kayong magalit ha. Itong sensor, remembrance ko na lang yung sensor. Itong ano, hindi natin matanggal. <laughs> Ito, hindi natin matanggal. Kaya, ito na lang. Remembrance lang natin ito mga guys ha. Kayo magalit sa akin. Hindi natin mauwi yung kalapati sa Pilipinas. Singsing na lang, okay? Thank you. Ayan guys, papakawalan ko na. Ganda niya oh. Kanang umalis ha. Bibigyan kita ng asawa dito. Yan, diyan ka lang. <laughs> Diyan ka lang. Ano kaya? Lalaki, babae? Kain ka na muna dyan.
Thank you, thank you, thank you.
Yeah. <laughs> Thank you for watching.